Merry Christmas!
Hello guys! Nandito tayo sa Watch Later ko. Ang ngayon, i-upload natin yung, I mean, i-record natin yung mga premiere ng mga kasamahan ko sa Team Tuba, Tribo Payag na hindi pa nakapag-upload ng kanilang premiere. Ano? So, this is how we gonna do it. Okay. Na. Search natin si Andudes. Hindi mo na kailangan i-type lahat. Click mo lang yung Andudes dyan sa pangalawa, ay una. Then, yan. Punta tayo sa videos niya. Yan. Click mo yan. Hanapin mo yung kung may premiere siya. So, walang premiere. Balik tayo doon sa watch later. Back lang. Yan, back arrow. And then, sa watch later natin uli.
Angat ang lahat.
Tingnan natin yung kasunod ni Andudes na walang premiere pa. I-ano natin. Save natin to watch later. Kasunod ni Andudes, si Mary of W.
When I finished my high school, I was not expecting to study.
So, ayan, sa videos niya. So, ito, wala rin. Oh. Wala rin siya. So, balik tayo sa watch later. Watch later, sino kasunod niya na wala pang premiere? So, ako, this is according to slot, ha? Time slot. So, kasunod niya is si Inday, si Joy. O, click mo lang yung Inday si Joy dyan. No need to type the whole name. So, videos niya. And then, hanap tayo sa premiere niya. So, wala rin siyang premiere. O, ngayon, balik tayo sa watch later. Sinong kasunod ni si Joy? Ayan, napindot. Ayan, may mga upcoming na yung iba. So, pindutin natin si Roselda. Ayan, si Roselda. So, type mo lang, lalabas na yung pangalan niya niyan, Roselda. So, hindi bumigay. So, dagdag mo ng da. O, ayan, click mo yung Roselda. Then, sa videos niya, click mo yung picture niya, and then videos niya. So, may upcoming siya. Ayan. I-click natin yung 3 dots, then save to watch later. So, ganito ngayon yung paano, na may C-list. O, yun. Click niyo yung C-list and then mapupunta kayo back to the watch later.
Then, saka mo siya ililipat yung kay Roselda dun sa slot niya. So, bring the equal bar. Ayan, may equal bar. Iyan mo lang, i-hold lang mo lang pataas dun sa slot niya. So, ayan. And then, di andun na siya. Ayan. Ngayon, may, ano, i-move mo siya to the left. Move mo yung Roselda to the left, then may trash can. Yan, pindutin mo yung trash can para ma-remove siya sa watchlist mo. So, hanap tayo ng iba. Ito si Marilyn Aportadera. So, ayan. Click mo yung picture din niya. Wala pa rin siyang ano, premiere. So, i-back mo lang yung arrow para balik tayo sa watch later. Pwede mo siyang i-swipe pa right. So, yan si kasunod. Sundan natin si, ayan, si Vivialyn. Si Vivialyn, wala rin tong ano pa, dalawang Vivialyn. So, doon tayo sa Vivialyn Bandayan nun. Videos niya. Ayan, may upcoming pala siya. So, hanapin yung 12:11. Ayan, meron siya. Save to watch later. And then, lalabas yung C-list. Oh, click mo yung C-list. Then, back to watch later. Then, ngayon, i-move mo yun. Di, mara-record yun doon sa ano, masisave siya doon sa pinakadulo. So, i-up mo yung equal bar pataas. Hold mo lang equal bar pataas hanggang sa doon sa kanyang slot. So, ganyan ang pag-drag ng videos. Save mo lang siya taas. Ayan, i-move mo. Asan na? O, ayan. Tapos, i-discard mo itong dati niya. Ayan. So, the same, yun din yung gagawin mo para sa next na mga video, mga kasamahan mong wala pang premiere at may ano na upcoming na silang premiere. So, ganun ang gagawin mo. Ito si Forever, Barkadahan Forever, tinry kong mag ano, search dito kaso mami-mislead ako. Kaya kailangan picture ni Madam yung i-click mo rito para hindi ka mawala. Kasi mayroon siya parang, ayan o, na, dito ako na ano.
Forever FM na yan. I-click mo lang, no need to type the whole name, ha. Kung ano, lalabas din naman na ganyan. Tapos click mo lang yun. So, ayan, yung picture, click mo yan. Kung titingnan mo kung may premiere siya sa baba. Kung wala, wala naman siyang premiere pa. So, click mo yung picture niya or yung channel niya. Tapos, punta ka sa videos niya. Doon mo malalaman kung may up, ano siya. Wala, wala. So, waiting na lang. Ganun lang gagawin mo pag may premiere nila. No need na, no, I mean, para hindi ka mahirapan. Yun lang yung save mo. Tapos, drag mo kung nandun, ma-record mo siya doon.